Ano?
Yeah.
It's magic now.
Ha?
Welcome to my magic.
Welcome to your magic. Okay.
Yeah.
This one?
Wala pa.
Ah, okay, sorry.
Go.
This one? Uy, may papitik-pitik pa. Oh! Ba yan? Di ko nahulaan. Ay, ayun pala. Okay.
Okay, we start now.
Eto sana pipiliin ko. Ay, eto sana pipiliin ko. Sige, papalit na lang ako. Eto na lang. Ay, uy! Mali pa rin ako. Ay, ayun pala! Oh my God! Di ko nakita. Ano ba yan? Talo na naman ako. Orange? Okay.
Welcome to my magic.
Oh, welcome to your magic. Okay. Ay, uy! Wala na yung laman. Okay.
Okay, start now.
Start na. Eto, wala tong laman kasi nahulog na siya. Ah, ayun, bakit ganun? Parang nakalutang yung isa. Ah, hindi ko yan pipiliin. Tignan mo ko. Ay, parang may nakalutang talaga. Sige, eto na lang. Ay! Ano ba yan? Mali na naman ako.
Nahulog yung isa.
May kulay. Ayun pala, sabi na nga ba yun eh. Ano ba yan?
Pumpkin.
Okay. Talo na naman ako. Kakainis naman ako. Lagi na lang ako talo. Ayoko na nga. Okay na?
May partner. Kaya nakailalim yung partner nito.
O, hanapin natin. Okay na yung magic mo. Tapos na?
Di pa.
Yung mahirap, yung madali naman.
Hindi pa daw.
Ang hirap-hirap naman ng pa-magic mo.
Ang easy nga lang eh.
Ha?
Ang easy. Kaya nga yun eh.
Easy lang daw. Ay. Okay. Okay na?
Ay! <laughs> Ay, lumabas na yung orange!
Wala pa!
Ano ba naman tong magician na to?
Sumabog yung orange.
Sumasakit yung ulo ko sa magician na to.
Sumabog yung orange.
Lalo ko nahihilo.
Ha? Go!
Go!